Ito guys, ginadgad na, natapos na yung ginadgad natin na papaya. Lagyan natin ng asin ganyan, oh. Tapos lamasin. Yan, para matanggal yung dagta. Tsaka ngayon, pigaan sa ganito. Inamag na yung aking ano, tagal na hindi nagamit. Yan o, pipigain nyo dito. Ganyan. Ano ito eh, silky na damit. Pampiga ko talaga to. Ayan, ganyan oh. Natin ano, o kaya dito. Paano? Yan yung dagta ng ano, lumabas dahil sa nilamas natin na asin. Tapos, hugasan natin yan guys ng ano, tubig. Sasalain natin o pipigain natin ulit. Ito na siya oh. Tsaka natin anuhan uli ng pampalasa na. Lagyan natin ng pampalasa na magiging yung suka. Yun, magiging ano niya, lasa doon. Ayan ito guys, oh. Daming dagta. Thank you guys.